Hello, mga ka-LK, mga B! Nisa kami diri sa Ilaya sa bukid. Kay magkuha mi og <laughs> kapayas. Uban-uban ning duha ka itlog namo diri ah. Sama sa akong ginaingon, ganahan gyud ni sila mag-uban-uban namo basta nami diri sa bukid kay malingaw gyud sila mag-uban-uban, magbaktas-baktas diri ah. Mokuha mi ani nga prutas kay medyo daghan na hinog diri sa luyo. Og isa ni sa mga ganahan ni Luke. Basta hinog na kaayo og humok na pud siya na. Mura si Lucas og gibayaw ani makakaon. Ganahan man gyud ni sila og mga prutas. Nga ingon ani oh. 'Di ba? Libre na ang among kapayas, dili na mi mo palit. Kay naa may tanom diri ah, magulat na lang mi dahil mo bunga, 'di ba? Tsaka dali ra pud magpatubo og kapayas, mga bi. Kana inyong mga pinalit na kapayas, kanang mga liso ana na ibutangan ninyo sa inyong pot or asa dapit. Motubo ra gyud na siya kadugayan. Mao na yung itsura sa duha ka itlog nga nagbitbit og kapayas.
Heavy day.
Una-una na si Luke.
Ibutang na isa kanang walay gunitanan oh.
Hugoy, kaluoy ba?
Padala niyo, niyo.
Basta mag-uban-uban, mao gyud na resulta, magbitbit jud sa mga hinarvest, <laughs> char.
Anak giran sa bukid. Ayaw ka na, look. Ayaw pag diretso. Ako na. Ingana ling. Kay para di masakit. Arte arte pa man si kuya. Careful ha. Ayaw pag diretso tabok. Aha. Sige lang. Uy, di motor ha. Di mo tabok dito. Oy, stop sa og motor. Wala man. Stop, stop sa. Kuya. Na. Tabok na mga itlog.
Oh, dagan. Kuya, oh, dagan.
Walk ra gani no, si kuya hot tayo. Tapos si ate pabili.
Hanggang dito na lang po muna, mga B. Maraming maraming salamat po sa mga manonood, magla-like at mag-share nitong video namin. God bless po sa ating lahat. Bye!
Na, ano dito guys?